I ain't gonna lie, me too. When I went on her page and seen her pictures, I said, oh, jump scare. <laughs>
Hello everyone, good morning. So, time check. <laughs> Time check, walang orasan. Time check. 6:18. Di pa rin po gising si Divine at kaya maliligo pa lang ako. Tapos meet up namin sa Vet. Punta kami Baste. Nasama lang nila ako doon. Sorry Baste, pero sa inyo naman ako. Love you! Laro! Love you! Nanalo po ako ng pocket wifi. Kaya dito ako eh.
Congrats!
So, di ba?
Kiss. Tingin ka. Tingin ka.
Talino ka. May smart ka.
Tingin ba tingin? Show it, show it.
Smart. Pocket wifi.
Yay!
May wifi naman kami sa bahay. Wala lang akong load.
To look and envision our opportunities here. Sige po! Sige na, open up.
Hello everyone. Nagka-zoom.
Akala ko ba you told me not to use this?
Eh kasi iba yun, naka-settings kasi siya. Kung ano, ba't parang may kulay yung hair?
Hindi ba? Parang naka-red na yun.
Pero nag-black ako, nagkulay ako. Ay baka brown talaga yan. Or baka nagre-reflect.
Wow! Brown talaga. Ting, ting, ting.
Hello everyone. So, nasa magta-trial classes kami for research. Di ba?
Ha?
Sabi mo oo.
Oo.
Puro meme ka na sa vlog. Period. Sorry. So, dahil bawal mag-video sa loob ng trial class, here na lang.
Tsaka man.
Yung baba, yung baba.
Baka padilim yan. Tingnan mo kung padilim.
Ayan, nakita ko na. Okay na.
Hello po eh.
Kinukuha ka ni Lord.
Ayan. So, tapos na yung trial classes.
Okay.
First day pala sagot. Basic daw ang class.
Ang yabang.
Next generation daw yung sagot.
Sabi, na ano ako? Nape-pressure ako.
Okay lang yun.
Parang di ko talaga kaya.
Ako nga nanginginig na ako kanina eh. So,
Lagi akong ano, magre-recite na ngayong year, ganun. Tapos pag nasa moment na, hindi ako makapag-recite, nanginginig ako.
dapat i-force mo. I-force mo.
First ko sa
May ano daw po, sports clinic, magpa-volleyball daw. Go!
Saan yung net? Ay, hindi nakita yung net.
Kita yan, te, kita.
Where ayun yung net?
Ayun, mababa lang siya kasi mga bata yung naglalaro. I miss Legarda.
Lo!
Anyways, suot ko yung jersey ng Legarda last year.
Eh.
I support you to mix. I will never forget you. Tara natin volleyball.
Volleyball.
Ayan, drills, drills muna. Medyo na-disappoint ako dun sa last ko kasi medyo ang baba ng bigay ko. Pero, go! Carry lang yan!
I ain't gonna lie, me too. When I went on her page and seen her pictures, I said, oh, jump scare.
Ow, jump scare.
<laughs>
Bibidyo ka pa.
Yan, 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 yan. Yan, yan, yan. What the heck did you do? That
Ang pocket wifi na napalanunan. This is 4G wireless router. Period. Smart, bro. <laughs> You're so smart, bro, ha?
unboxing.
Unboxing. Titingnan natin ang inclusion. Sa panalunan ko to dahil lang sa Bravo Baste.
Wait, you like ano, ASMR?
Easy mo rang ingay-ingay dito.
What? No, ASMR yun.
Ta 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 eh.
Oo, okay ka na. Buksan mo na.
Ah, wow. Faster than ever. Data SIM. Bullseye. Hot SIM. Period. This, choose the perfect giga for you. Ginabu. Next, we have here the Wi-Fi router itself. Ay, ay, para to yung mga ano, yung tetest mong ganun yung dugo mo para makita kung gaano kataas yung sugar mo.
Ano?
<laughs> Tignan mo, oh.
Ano?
Ganun yan. O kaya may aalagaan ka dito na hayop. <laughs> Next.
Ay.
Next.
Tagal?
Paano ba? Charan. We have here the charger, the adapter. And then we have here the charger cord. And not last.
Cord, hindi ba wire?
The wire.
<laughs>
We <laughs> have here the orange battery kasi erap ka. Next, we have here the user manual. And we have here, what's this? Something how to connect. And that is all for the unboxing. Thank you, Basta.
No, ano, i-line up mo. I-line up mo lang.
Eh, ayoko.
Nang maayos.
Bahala ka dyan, ayoko.
Ang tamad naman itong vlogger na to.
Eh.
Tamad.
Galing ko sumagot kanina. I'm so creative talaga.
Hindi talaga.
Yes. Hindi mo nga masagot. <laughs> Naunahan ako dun sa Captain Ball. Shota. Nung sinabi lang niya na Captain Ball, doon ka lang na-realize, ay, true. Kasi 10 yung cup. Yun yung una kong ginawa, binilang ko yung cup. Eh, kinakabahan ako. <laughs> 1, 2, gano'n, gano'n si bakla. Anyways, that is all for today's video. And then, magkakaraoke pa kami. Bye-bye!
Hey, hello.
Sarap, di ba yun? <laughs> Ayan, naman po sa akin. Same lang naman kami ng in-order. <laughs> Hindi ko kasi alam yung order. Siya kasi may alam.
Nice one.
Wait, yung ano. Ay, hindi ko pa nakakain. Ang tagal pa naman.
Hindi pa. As of now, what is the situation?
Nagja-jebs na ako.
Ah, natatae ka na. Ayan po ang kanyang tiyan.
I'm so full. Buntis po ako. Si Christine daw ang ninang.
Yes, Ninang. Wow, nawala ah.
<laughs>
That'll be fine. Tingnan mo kasi yung inumin niya, dala-dalawa. Nag-check-in na yan, nag-sesto na yan. Dala-dalawa pa.
Konti naman ang chesto at
Ice cream lang yan. Eh, ikaw, kumain ka ba ng almusal?
hindi, anong oras na ako nagising, di ba?
Ako din, di ako kumakain ng almusal.
Ito na yung almusal ko. Oras na ba?
Ako din.
It's, oh, breakfast.
Ganyan ako lagi mag-breakfast. Brunch. Brunch madalas. Thank you very much sa pagsama mo. At hindi natuloy ang karaoke, dalawa lang kaming natira. Mga tulog, ayaw sumama. For me, umalis ka na. Pumunta, magbasti ka na lang.
Nakailan na ako.
Pero gusto mo dito. Wow, di ba?
Kasi yung kuya nag-ano eh. Sinabi niya sa akin eh, di ayun, naganahan tuloy ako mag-basti. Hindi, pero NTC na ako. Kasi sa NTC, puro event lang lahat. So, hindi ko kailangan mag-study ng very, very hard. Like, tinatamad na ako.
We. Ang ganda magturo ni sir kanina, no? Teacher ko yun, advisor ko yun eh.
We?
STEM siya eh. STEM din ako.
Di ba, like, maraming science teachers?
Hindi, may advisor na STEM ng ABM, gano'n.
Ay, we, siya na yun.
So, siya advisor ko. Nagpakitang gilas agad kanina. Ilang beses sumagot, tatlo, sunod-sunod. Ah.
Nakita ko pa lang yung mga ano sa screen, nakala si Krissy B. Ako nakaganon pa lang sa screen. Nila.
Next generation ng puta. Yung sa tricycle talaga. Nag-isip ako, tricycle. Okay, sige. Tricycle. Ano yung isa ko pang sinagot? Sunflower. Ano yung isa?
Sunflower tricycle.
Uy!
Tsaka,
May isa pa akong sinagot eh.
Sunflower tsaka.
Alam ko tatlo yun.
Tatlo yun eh.
Hindi naman ako makapag-video kasi nahihiya ako baka ano. Siyempre, kunwari nga, study, study, hey, hey, class na. Ay, magbibideo ka ba na sa klase?
Uy, nagpicture si Kuya dun kanina. Kumakain ako ng cookies.
<laughs> Oo, kaya nga tinuro ko nga. Saka. <laughs>
Nakaganon ako nun si Kuya, pitik na pitik. Nakakainis. Sana hindi i-post.
Uy, popost yun. Share ko yun.
Tapos meron pa dun na gano'n ako. Ayun, go, paano?
I'll go Baste.
Bravo, Baste, gumanon ako.
Ay, oh.
Te, taga-NTC po ako. <laughs> Stop!
<laughs> Okay lang. Taga-NTC ka pero pusong Baste. <laughs>
No, NTC. Ang sakit ng tiyan ko, inaantok na ako.
Bravo, Baste.
Pero seryoso ko talaga ng kami
<laughs> Kasi unity.
Unity. Tapos yellow ay red, diba?
Kasi yung gano'n ng go Baste. <laughs> Inday, Sara.
Bravo, Baste, yung t-shirt.
Okay lang yan, magkalapit lang naman tayo.